Magandang umaga po mga bakas. Nandito ulit tayo. Andun si Pakas Nonoy, nag-iikot naman sa ating mga pichay. Yan yung daily routine natin. Check yung mga pichay, baka may mga insekto. Minsan mayroong mga uod sa ilalim ng dahon. Yun yung problema eh. Masisira yung pichay. Mukhang maganda yung panahon ngayon. Kaso malakas ang hangin. Eh, minsan katulad nito, butas-butas. Ayan. Yung mga butas. Baka bukas i-harvest na to, lalaki na. Ayan, laki na. Ay, lalaki na. Yan. Ito, malaki, malaki na rin. Ikot-ikot eh. Baka may mga uod. Mahirap gumising. Eh, wala magagawa. Pag hindi gumising ng maaga eh, mainit na dito. Ito ilang days pa lang ito eh. Nasa 10 days pa lang ata. Maliliit pa. Isang beses pa nalagyan ng fertilizer. Natin yung okra natin. Ito pala yung ano natin. Sitaw. Mga tatlong araw pa eh. Okay na to. Malalaki na talaga. Yan yung mga stick, nakita yung mga bakas. Mga kahoy na yan. Diyan gagapang yung ating sitaw. Lagyan pa namin ng straw yan. Straw lace. Para pagapangan. Marami-rami din yung okra natin. Iwan ko ilang lahat. Tapos pakasunig. Nagdadamo na. Kasi maglalagay kami ng fertilizer mamaya sa ano, sa aming sili. Ang liliit pa. Sobra. Nung na-transfer namin yan kasi eh, sobrang liit. Punta naman natin yung ating bagong tanim na pechay. Ito, 2 days to eh. Maliit pa rin. Ayun, medyo kulay yellow pa. Hindi pa kulay green. Hindi pa kasi nalagyan ng fertilizer.
Ito, malaki na yung binhi natin. Ayan o. Ito yung nakaraan, maliliit. Hindi makikita yung dahon niya. Pero ito, malaki. Mga ilang days lang magiging apat yung dahon niya. Ano? Kulay green na. After 10 days yan o 12 days, pwede nang i-transfer sa kabilang plot. 12 days to 15 days mga pakas, yung pichay pwede nang i-transfer. Mahirap kasi pag direct. Pag direct mo kasing itatanim, minsan kumpul-kumpul. Yun yung mahirap mga pakas. Kaya ano muna, sinasabi mo mga pichay. Punta natin yung ating ampalaya mga pakas, eh ilang days na rin yun. Sana tumubo. Uy, ito tumubo na mga pakas. Yung isa hindi pa eh. Ayan o. Yung ampalaya natin. Meron pa dito. Tingnan natin. Ito wala pa rin. Ayan o. Ah, bumuka lang yung buto. Hindi pa nalabas. Dito wala rin. Dito po wala pa rin. Tingnan natin. Ay, dito meron. Ayan. Subaybayan po natin yung ampalaya natin. Hindi pa. Hindi pa tumutubo. Ito meron na. Dalawa. Hindi rin tumutubo. Bumubuka na. Meron ditong taniman ng ano, munggo to. Ayun o. Malawak po dito mga bakas. Pagtaniman ng palay dito eh. Ano? Ang lawak. Ay, si Pakas Nunoy eh. Hindi ka namin natapos to isang buong ganito, isang ganitong box na pagtaniman. Ang lawak kasi, dalawa lang kami ni Pakas Nunoy.
Sige po mga kabakas. Tatrabaho muna kami. Yan si Pakas Nonoy. Didilig muna kami ng mga pichay. At saka sili. Ito pala yung ano namin, no? Yung sili, medyo okay-okay. Ito yung sili, isang sili natin sobrang liit pa eh. Ito, maliit. Maliit oh. Mamaya malagyan ng fertilizer ito. After 3 days lalaki na rin. Yan po mga pakas. Malalagay na po ng fertilizer si Pakas na yung mga puti na to, ito yung nilagay niyang fertilizer. Hindi na namin tinunaw. Nilagay na namin. Yan po. Itong buong plat ng sili namin. Kakatapos na namin magtanggal ng mga damo. Daming damo. Maliit po. Ito. Ito yung nilagay ni Pakas Nonoy. Ganito ka haba yung lalagyan ng fertilizer natin. Hanggang dito. Hanggang dun. Ayan po.
Mainit na po ngayon mga pakas, baka alas 10 na ng umaga. Mamaya pupunta namin yung tito namin kasi siya yung kumukuha ng pechay. Baka ngayon o bukas kukunin na. Kaya ito yung mga pechay na harvestin natin. Mamaya. Ito, malalaki na eh. Ngayon pakas, nandito kami sa ilalim ng puno ng mangga. Ito. Sobrang lakas ng hangin. Ito pa umulan. Baka bagyo na to. Tingnan mo yung mga puno ng ano, puno ng mga kahoy. Sobrang lakas ng hangin. Hindi na kami nakatapos magdilig. Lakas talaga mga pakas. May bagyo kasi paparating. Ano? Lakas ng hangin. Ulan, hindi pa kami makauwi. Umuulan na. Sobrang lakas ng hangin, pakas. Pag umulan ng 3 araw mga pakas, wala na. Wag naman sana mga pakas kasi masisira yung pananim namin. Lakas talaga. Sige po mga pakas. Mababasa na po yung cellphone ko.